Yan. Init na mga ka-vloggers. Alas otso sais ng umaga. Tinatalian, tinatalian ng ano, ano, sako para hindi magasgasan yung lubid.
Tinubigan.
Yun, good morning mga ka-vloggers. Nandito na kami ngayon sa ano, area ng ano,
Oh, naka-vlog yan, tanga.
<laughs> Kala, wala talaga itong batang ito.
Jacat Uno. Ayan o. Balik kakarating lang namin. Alas sais twenty-one ng umaga. Ayan sila nakatali sa payaw. Cellphone ngayon na natin gamit at nagbalik ang sakit ng ating camera. Nagpatay sindi na naman. Na-open, namamatay ng kusa, na-open din ng kusa. Pag mag-video ako hindi magkaigi.
Wala nga fiber, wala ka naman fiber.
Papatay-patay siya.
Paano ka?
Namuhis naman siguro ang loob. Kaya cellphone muna natin gamitin.
Sana sinabi Ako
Angatin mo yan, angatin mo. Sabi natin, baba na yan.
Nambibitaw yan sila sa payaw at ayusin yung ano,
Oo. Lamay na yan.
lang.
yung mga tali para.
Sukat ka lang.
At may tumawag pa mga ka-vlogger sa amin na isang bangka ngayon lang. Nasa forty milyahe ang Polillo Island. Nasiraan din. Dadaanan din namin yon. At hilain din. Bali dalawa na itong hilain.
Idol, tatali tayo, idol.
Opo. Dalawang bangka na natin hilain.
Tatali ka na sa buya.
Si Tiyog.
Doon.
Hilain natin si Tiyog.
Ay, paano dala siya, oy?
Po yung kasama namin ano, totoong tao.
Lapit na sa gumatong.
Totoong, totoong Pilipino.
forty milyahe.
Yang naka-stripe na dilaw at itim. Totoong Pilipino.
Di bali po totoong Pilipino.
Yan po siya ay taga-Bigbit.
Di bali po totoong Pilipino, wag na pong bukulin. <laughs>
Shout out to sa may mga kapit dito sa Iris.
Yan, hindi natin na videohan mga ka-vloggers ang pagsi-trial na yan kasi umalis na kami, naglaot na kami.
Po ay yung aming kasama na tatlong asawa.
At tatlong araw, umalis na rin yan sila, naglaot na rin.
Malapit na pong mamula ang likod na yan.
Tapos yan ang nangyari, nasiraan.
Kahit tigpason man.
Sandam Luki pala daw mga ka-vloggers ang karga nila ng yelo ngayon. Diyan kami manghingi ng yelo at ubos na ang yelo namin.
Mga kasabi, aray, apli.
Laki pa ng lutang.
Mabilis niya makakatakbo. Kakiling-kiling mo yung mga...
Ang sira pala mga ka-vloggers ng makina nila ay naghahalo yung krudo sa langis.
Ayun series. Pwede.
Kaya magpapahila na lang sila sa amin.
Mayatot ka!
Kumain ng bangka, kumain ng barangay. Huwag si Paro. Straight ito.
Sino?
Opo.
Saan? Nasa baba?
Tumatunti oh. Unahan.
Ay, hindi nagbaba.
Pero, idol ka, si idol ka, no? Idol Rone? Ito ba? Tatali na tayo. Lolo, maglululos na sila. Tapos bibitawan natin sila muna.
Bitawan.
Bibitawan natin sila. O kakala sila natin.
Tatali sa hulihan niya, itatali sa hulihan.
Tali mo lang. Malakas mo na sila eh.
Kumain tayo doon na.
Itatali nga muna natin sila rito. Yan.
Ganda ng bangka ang porma na iba. Ganda ng pagkiporma na eh. Taas sa unahan.
Ano ba? Talo na tayo dulo.
Ba!
Talo na tayo dulo.
Talunan mo!
Talunan mo ay.
Bahala pati!
Sana, huwag talo na ito.
Ah!
Silupit ko kaya lagay sa uli.
Kung tabilan mo, itatalunan ko yan. Ka pa? May lumba nga. Oh, tingnan mo, may panguti na nga.
Yan, anuhin namin mga ka-vlogger sa lubid nila. Tatali yan sa hulihan.
Eh, ko na, eh, ano ba sana? Ay, pala patali mo yun dyan, oh.
Yan, ginaready na mga ka-vlogger sa lubid.
Di, wag na. Ito na yung aking sa sisiri siya.
Lubol. Ay, triple yan. Tri- triple yung lubid. Dinobol yung numero eighteen tapos may isang single na ano ah, twenty-eight din, ang laki.
Tabi, tabi, tabi.
Mahaba.
Malayo ka. Punta ka sa dulo, punta ka sa dulo. Punta ka sa dulo. Oh, samuti mo to.
Ha? Hmm, sana man kay.
Ang
<laughs>
Kailangan gawin ba yung double?
Sukluban man mo si Part.
Yan, nagkuha na yan sila mga ka-vlogger ng ano, yelo. Yan, naghakot yan sila ng yelo doon sa jacket, mga jacket. Katali na yung lubid na panghila sa kanila. At nag-ano kami dito, naglinis kami, tinanggal namin mga bato. Uh, linipat namin doon sa gitna. At kargado ang hulihan. Sira na naman ang aking GoPro. Nasira na naman. GoPro ko. Yung camera ko nasira na naman. Nagpatay sindi na naman. Dito na na! Dito ka na! <laughs> Walang ulam dito. Doon ka. <laughs>
Huwag na daw yan pasamahin.
Ganda ng jacket eh.
Yan na na eh. Yan. Gilid na mga ka-vloggers. Alas otso sais ang umaga. Tinatalian, tinatalian ng ano-ano sako para hindi magasgasan yung lubid. Nylon, ayun o.
Ayan, di na.
Tingnan natin mamaya mga ka-vloggers ang speed. Kung ilan. Bukas siguro na umaga, nandun na kami sa may bangka na isa na yung nasiraan din. Magpapahila din yun. Itatali doon sa ulian ng ano jacket yun. Bali dalawa na sila nahilain. Hindi mo nagbago ang takbo? Hindi nagbago ang takbo.
Di ba nababot ako?
Low speed kasi ang transmission na yan. Low speed.
Eh, yung ang
Ganun pa rin takbo.
lang yung isa ay, di ba makakasiliyo?
Oh. Pero usok-usok na.
Yan, Kap. Ilan ang speed natin, Kap? Singko. Ang speed natin ay five point seven, five point five, five point four. Yan ang speed. five point eight. May na ano, na six. Pero madalang.
Bali, yung bangka mga ka-vloggers na nasiraan na nagtawag sa amin kahapon, may naghila na pangulong yung G and Mother. Kaya hindi na namin siya dadaanan. At nandun na nauna na sa amin. Maigi at may pauwing pangulong, yun ang naghila. Yan, bali twenty-four hours na namin ito hinihila mga ka-vloggers. twenty-four oras na.